Hello po, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At naririto naman po si Rafaello. At gusto ko pong magbahagi muli sa inyo ng konting kaalaman tungkol doon sa mga nagbabalak pumunta rito at doon sa mga nandirito na at mga problema ang hinaharap nila. So kung kayo po mga kababayan ay isa po doon sa mga bagong OFW na nandirito, may mga naging problema or nakaka-relate dito sa mga tatalakayin kong ngayong araw na to, eh please leave a comment below, no? At saka doon sa mga gusto na rin mag-comment, you are free to say anything na gusto nyong sabihin, no? Ang tatalakayin po natin ngayong araw na to, eh, tungkol po doon sa mga matatamis na pangako ng mga agency sa Pilipinas, no? Mga pangakong hindi naman natutupad, hindi tama doon sa mga talagang mga kasunduan nila sa mga employer dito, no? So meron po ako mga nakakausap na mga kababayan natin na mga bago pa lang dito sa Greece. Nababanggit nila sa akin na malaki nga daw yung mga nagastos nila. Tapos, yung mga promises sa kanila sa Pilipinas, sobrang ganda, no? So, ano po ba yung mga promises ng mga agency dyan sa Pilipinas? Ha? Makinig po kayo, may mga agent dyan. Baka naman po merong miscommunication doon sa mga ka-tie up nyo rito sa Greece. Merong miscommunication. Eh, ang epekto po niyan, ang nagiging kawawa ay yung mga OFW kababayan natin dito. So ganito po, sabi po ng agency dyan sa Pilipinas, ipinapromise daw po sa kanila na ang 1,100 ay 1,200 na sweldo, no? May pinirmahan pang kontrata, kunyari, eh. Okay. 1,200 na sweldo. Free accommodation and free meals. Ito po yung mga nakausap ko na may mga problema. Yung iba naman po, okay naman po sila, no? Ang naging problema lang is yung laki ng ginastos nila pagpunta rito. So ito pong mga tao na to, marami po sila. Hindi lang to isang tao. Marami po sila. No? 1,200, free accommodation, free meals. Pagdating po nila dito sa Greece, pinapirma ulit sila ng isang blank documents, another contract. No?
So doon pa lang po, meron ng problema. Kasi bakit ka magpirma ng bagong kontrata dito? Eh, may pinirmahan ka namang kontrata sa Pilipinas. Diba? Magagawa ng mga tao, pumirma. Kasi nandito na sila eh. Ano pa, alangan namang bumalik pa sila sa Pilipinas. Ang laki-laki na ng ginastos sila. Diba? So pumirma yung mga tao. Swerte sila at meron sila talagang kumpanyang pupuntahan. So nung pagpunta sa kumpanya, susweldo na sila. Alam niyo ba kung magkano sweldo? Nasa 950. 950 lang. Tapos, sagot nila pagkain. At ngayon, sinisingil pa sila sa accommodation. Tingnan niyo yan. Diba? Kawawa yung mga kababayan natin. 950, maliit lang yun dito. Yung 950, pag nag-rent ka ng bahay dito, sabihin na natin 200 bawat isang tao. Kasi ang pinakamura naman bahay dito, nasa 200. Nako, isang butas lang yun, maliit lang. Plus pagkain mo, plus yung bill mo sa kuryente, plus yung bill mo sa tubig, plus yung bill mo sa telepono. Eh, ano na lang matitira doon sa mga tao? Halos yung buong sweldo ng tao pinapadala sa Pilipinas para lang doon sa pinagkakautangan nila. Wala nang natitira sa pamilya. Tapos itong kawawang pobreng OFW, nagpapakahirap dito para payamanin kayo mga mapagsamantalang tao. Huwag naman ganyan. Ang hirap-hirap kaya na narito. <laughs> Well, anyway, kayo po mga kababayan, yung mga bago pang paalis dyan, mag-ingat po kayo sa mga magagandang promises. It's better, ito po advice ko sa inyo, it's better na hindi nyo makuha yung opportunity na pumunta rito sa Greece kaysa mabaon kayo sa utang at mapalayo sa pamilya ninyo. Be sure na pag umalis kayo sa Pilipinas, meron po kayong trabahong maganda na mapapasukan at hindi kayo mapapahamak at hindi kayo mababaon sa utang. Alam ko, mahirap talagang umahon sa kahirapan sa Pilipinas. Pero mag-ingat po kayo, wag po kayo magpadalos-dalos. Pag-isipan nyo na maayos bago kayo pumunta rito dahil mahirap po ang buhay dito sa ibang bansa. Lalo na pagka baguhan ka pa lang. Ang hirap! Naku po.
Mag-ingat po kayo. So, yun lamang po. At maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Please subscribe at leave a comment sa comment box natin. And God bless. Ito pong muli, si Rafaello mula sa Greece.